Dapat nga ba? Sa araw-araw na pakikisalamuha natin sa iba't ibang tao sa ating paligid, mapaeskwelahan man o sa lugar na ating pinagtatrabahuhan ay may mga makikilala tayo at makakasamang mga taong magbibigay sa atin ng kasiyahan, makakaimpluwensya sa atin para magkaroon ng positibong pananaw at mga taong makakaimpluwensya sa atin para magkaroon negatibong tugon o reaksyon dahil sa kanilang mga negatibong katangian. Hindi mo sila dapat labanan, hangga't maaari ay kailangan mo lang silang iwasan. Ngunit ang pag-iwas nga lang ba ang solusyon o nakadepende pa rin sa sitwasyon at pagkakataon kung dapat mo pa rin silang pakisamahan sa kabila ng di kagandahang ugali na meron sila. Narito ang ilan sa kanila. Mga palautang na mahirap singilin. Sila ang mga taong nadiyan lang sa paligid at nagmamasid sa mga taong madali nilang mauuto mahihiraman ng pera. Normal lang ang mangutang sa oras ng pangangailangan lalo na kung merong kaibigang matatakbuhan. Ang hindi normal ay ang maging sakit na nila ang pangungutang. Mabuti kung may magandang record sa pagbabayad, ang masaklap ay pahirapan ang paniningil sa kanila. Bakit mo siya dapat iwasan? Siyempre baka utangan ka rin niya at maging isa ka sa mga biktima niya, mahirap na. Bakit mo siya dapat pakisamahan? Kung naging biktima ka na niya, abay wag na wag mo siyang lalayuan. Mga bugnutin. Normal lang sila sa umpisa at hindi mo makikitaan ng anumang sintomas ng pagiging halimaw pagkainis.